Welcome my YouTube channel, Venots T V. Ngayon guys, nandito tayo sa garden ko guys. Ayan, nandito ako sa ilalim ng aking langka. Ngayon guys, may ipapakita ko sa inyo guys. Dahil nagtanim tayo ng sitaw. Ngayon pitong araw na siya. Ipapakita ko sa inyo kung gaano na siya kataas o kalaki. Ayan, meron din ako ritong pipino guys. Dahil nag-invento tayo ngayon guys, ipapakita ko sa inyo mga invento ni Venots guys. Kaya nandito tayo ngayon sa garden ni Venots. Ayan, ang itatanim natin ngayon, saka nagtanim na ako noon, sitaw saka pipino. Ara guys, papakita ko sa inyo guys ang aking mga invention. Ang sitaw. Ayan, pitong araw na siya. Ayan, naglagay na tayo ng kanyang gapangan. Straw guys. Ayan, para pag gumapang na siya, diyan na siya mag ah, ano, diyan na siya mamumunga hanggang sa humaba ang kanyang katawan. Ayan guys, pipino. Ayan, pipino guys. Ayan, pipino. Ilang araw pa lang yan guys. Ayan, mga nasa limang araw pa lang yan guys. Ayan oh, mano na siya, nagkaroon na siya ng dahon. Ayan, ayan. Oops, may lamok. Yan guys, uh, bali ang punuan ng aking sitaw guys, fifty kapunuan yan. Ngayon guys, nakikita nyo ba yung sa likod ko? Ayun oh, yung may mga poste-poste na yan. Diyan tayo ngayon. Mag, yan ang invention ko guys. Diyan ko ipapagapang ang aking pipino na iba. Ayan, nagtanim tayo ng pipino diyan guys sa isang planggana. At papagapangin natin yan sa may bahay-bahay. Tara guys, let's go. Puntahan natin at saka papakita ko sa inyo. Ayan ang aking pipino. Yan, pagagapangin natin yan sa may kawayan hanggang dun sa itaas na yan. Lalagyan natin ng straw hanggang, hanggang sa umakyat siya sa taas. Ayan guys. Ayan, may nakaabang na rito ng uh, palwa ng nyug. Ayan guys, hanggang dyan yan sa taas. Ayan, iikot yan hanggang sa gumapang dyan sa mga ano na yan, straw. Ayan, yan ang aking saging. May bunga na. Ayan na guys. Ayan, i-start na tayo guys. Maglagay na tayo ng kanyang gapangan.
Tatapos ko lang diligan lahat tong aking halaman guys. Ayan ang aking gulay na tinanim. Ayan guys. Hanggang dito na lang at i-update ko kayo sa aking mga ginagawa dito sa aking bukid guys, para masubaybayan nyo ang aking ginagawa, gaya ng pagtatanim ng mga sitaw at saka pipino guys. Ayan guys. Abang-abang lang guys at malapit-lapit na yan. Malapit-lapit na yan mamunga. Mamumunga na kagad at maibibenta na natin yan sa palengke guys. Kaya guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Venots T V. Bye bye. Ang ganda ng ano ko, pinatayo dahil sa YouTube. Ayan.